Nakaka-depress daw kapag marami ka daw pera. Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Marahil marami sa inyo ang nagsasabing money can make you happy. Ngunit lumabas sa isang pag-aaral na ito ay kabaligtaran sapagkat nakakapagdulot daw ito ng depression. Tara, let's prove it! Ayon sa finance dot yahoo dot com, ng ilang mayayamang individual ay sinasabing dumaranas ng affluenza, isang social condition para sa mga taong labis na nakatuon sa material na bagay hanggang sa umabot sa puntong nagiging negative na ang epekto sa kanilang personal value at behavior. Dagdag pa sa isa dot com na ang Easterlin Paradox ay nagsasaad na sa isang punto ng oras o panahon, ang kaligayahan ay direktang nag-iiba. It's either nagiging stagnant ito o nababawasan pa depende sa kita o pera ng tao. Kaya naman payo ng mga eksperto na magkahiwalay dapat ang pananaw ng tao sa pera man o sa happiness. Dahil ang tunay na happiness ay nakukuha sa meaning of life, deep relationship at ang purpose sa buhay.